Gusto mo bigyan na kita ngayon?
O tara, o sige, hawakan ko na. Hawakan ko.
Uy!
Best friend!
Uy, ano ginagawa niyo rito?
Hi, SJ!
Parang sinusundan niyo kami ah.
Hello, SJ.
Bango din to, ano ba to?
Papaya.
Santol to eh. Ano papaya?
Mali-mali ka naman, Kensei.
Uy.
Santol, oh.
Ayan ang santol. Tinuruan ko talaga eh.
Tinuruan niya ako magmahal.
Tsaka po yung pakwan. Yan, yan.
Tatlo para I love you.
Uy, tatlo. Tatlo, sige po, tatlo.
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na bagdi.
Total po ng ano, bill po.
Oh, marami naman yun.
Ay, uy, maliit! Dagdagan pa natin! Dagdagan pa natin!
Uy! Uy,
Okay na ba yun?
Ayun, oh, saging.
Tara, ga, SJ, ang init. Bilisan mo. So guys, ayan, kasama ko si SJ. Bibili kami ng mga prutas. Ito, bibili kami ng prutas para sa girlfriend ko, kay babe. Ayan, uy, ang ganda rito. Mukhang okay dito ah. Ayun, may buko. Ate, buko nga po. Ikaw, SJ, buko.
Oh, init eh.
10, 20.
20 po. Sa akin, 20. Ayan, ate, magkano po sa ano? Ayun, 50.
Magkano po dito sa avocado?
Ayan, avocado tayo, SJ.
Ah, lagyan natin ng gatas, masarap to. Lalo na
Nice. Kuha ka na. Tsaka ano pa yung mga gusto ni babe? Yung hinog na, kunin mo. Avocado, tapos apple. Kuha ka na rin ng ano, gusto ni babe ng ano.
apple.
Ito. Uy.
Best friend!
Uy, ano ginagawa nyo rito?
Hi, SJ!
Parang sinusundan nyo kami ah.
Hello, SJ. SJ.
Uy, ano ginagawa nyo rito? Sinusundan nyo ba kami?
Ito lang ba yung bilihan dito ng mga ano? Di ba bilihan to ng mga prutas? So, bibili sa
Oo.
Ikaw na
akin, bibili.
Uy, ba't parang
bahala, bumibili si SJ.
Uy, ano yung binibili niyo? Kuha ka lang kahit ano. Yan, kuha ka lang.
Uy, teka lang. Ano ba ang balak mo?
Okay. Anong balak na naman?
Parang may binabalak yung masama.
Uy, wala akong binabalak ng masama ano.
Ano ba gusto mo
Hawakan mo nga yung ano nito.
Baka na nga ito, ba't ang bibidyo ko sa'yo?
Uy, nagbablog kami para sa girlfriend ko kasi binibilang ko ng prutas.
Eh, bilang ko din si SJ.
Bilang mo na.
SJ, gusto mo to? Oh. Bango din to, ano ba to?
Papaya.
Santol to eh. Ano papaya?
Uy, santol.
Uy.
Mali-mali ka naman, Kensei.
Santol, oh.
Ayan ang santol.
Ah.
Tinuruan ko talaga eh.
Tinuruan niya ako magmahal.
Ito, mukhang lahat na lang may mali siya. Ano ba yung gusto niyo?
Ayaw mo yun, ililibre na nga ng kasko si SJ.
Kuha lang kayo, kuha lang kayo.
Kaya nga eh.
Lilibre mo sila?
Oo.
Oo.
Kukuha lang tayo.
Ayan oh.
Sagot na ni Chilan yan.
Yung buko na yan, gusto mo ilagay ko na lahat sa bahay mo eh.
Libre mo talaga.
Oo.
Sinong lilibre mo si SJ?
Kayo.
Kami tayo. Ayun, kukuha na ako ng buko.
Sige, sige SJ, ano?
Kuha ka lang, SJ.
Or, sige. Sige. Ano ba?
Kuha ka lang.
Ano?
Ha? Kapag good shot yan.
Ah, ate, 3 kilong, ano, ito, dalawa, ilan na ito?
Coco melon. Ay,
Sige lang.
Okay lang yan, oh.
Hoy,
Oy.
Gusto ng SJ.
libre ah, libre ah.
Oo.
Sige, tsaka po pala, ano, magkano po yung apple?
Ito kumuha na sa SJ, 3.50.
3.50, padagdagan po na tatlo pa po. Oo, libre naman po kasi.
Saan to ba ano siya?
Libre naman eh. Tsaka, isa pong ano, magkano po yung pakwan?
Putik na yun.
50 ang kilo.
Oy, 50 ang kilo.
Uy, oh, nililibre ko si SJ, hindi ikaw.
Hindi, okay lang yun. Si SJ nga gusto niyan eh.
Hindi pa, ganito. Di ba, gusto mo dinidiskarte mo, di ba? Eh, kailangan damihan mo para matuwa yan. Di ba?
Sige.
Ano, tsaka po yung pakwan. Yan, yan.
Tatlo para I love you.
Uy, tatlo. Tatlo, sige po, tatlo. Ang sarap na ito, ha.
Oo, ayun nga.
Salamat. Uy, teka lang, teka lang. Bumili ako eh.
Ako din, te, isang ate.
Ako din rin.
Ano?
Sige, kuha kayo.
Ano na?
Mabait naman pala itong mga to.
Oo.
Oo, mabait kami sobra.
Bait ka daw.
Hindi, mabait talaga yan. Sige. Ano lang, dagdagan pa natin kasi mabait sila. Ate, magkano po yung suka? May suka ba yan? Honey, naku.
Ano yan? Kailangan mo yun. Honey tsaka lemon. May lemon ka dyan, te? Ay, honey
Ang pwede rin yan.
Parang
lemon.
Okay.
nag-grocery na to sa pambahay nila.
Kaya nga eh.
Sakto.
Uy.
Yung girlfriend ko mahilig din sa ganito. Oh.
Uy.
Avocado, ano?
Anong magawa? Mahilig daw yung girlfriend niya sa ano, yun oh.
Baka ikaw.
Avocado.
Ikaw ano ko din.
Ito, mga bastos ng mga to, ha. Hindi, basta Ate!
Ako din, te, isa din yan. Dalawang 20.
Ay, ako din. Ako din.
Ate! Lahat po yan, ha, sa pangalan niya po. Di ba libre mo?
Oo.
Bye.
Siya po yung magbabayad niyan. Malupit po talaga yan.
Crush niya kasi si SJ.
Kasi...
Ano pa daw? Kulang pa yan.
Kulang pa.
Kulang ka.
Kulang pa.
Kuha pa, oh. Oh, ito na, oh.
Sige, bibig mo.
Kunin mo na to.
Uminom ka muna ng buko para
Yan. Yan, kaya dito kayo bibili kay ate, ha, yung mga taga Cavite dyan.
Oo.
Ayan, dito lang yan malapit.
Ate, magkano po lahat?
Pantayin ko lang ah. Painumin muna natin siya ng buko.
Sige po. Inom pa. Ikaw, SJ, baka may gusto ka pa.
Thank you, SJ.
Libre naman to eh.
Uy, may bibili pa, libre mo na to sila kuya, ano?
Ay, sige. Eh, si Kuya, libre mo na rin.
<laughs> Libre na yan yan. Dito na yan, oh.
Ayan, eh, si Kuya, libre na rin.
Ayan, libre dalawa.
Nakakuha lang kayo.
Oh, si Kuya, ikaw Kuya. Baka, libre na rin po yan.
Ayan, libre buko din. Nakalayan yan eh. Ayan.
Ayan, libre yan si Kuya.
Libre na, kuya.
Salamat ah.
Yan, okay na kuya, libre na namin dyan. Salamat, salamat. Opo.
Sige po.
Sige, kami na po dyan.
Po, kuya.
Ate, magkano po yung total po ng ano, bill po?
Oh, marami rin na yun.
2,550.
Ay, uy, maliit! Dagdagan pa natin!
Uy, 250.
Dagdagan pa natin!
Uy! Okay na yun.
Okay na ba yun?
Uy, okay na yan.
Kumuha din kasi.
Ayun o, saging oh.
Ayan pa!
Ano yan? Ba't
Oh, salamat daw.
ano yan? Ba't parang ano?
Kinuha ko din kasi yung uling, pre. Kailangan natin ng uling.
Uling!
Uy, ba't ka mo nakuha
Nice.
Ba't pati si Riddick
uling?
Kinuha ko, sorry,
sumabay?
May stove tayo dun.
sorry sa. Uy, huwag na.
Uy, salamat ah.
Okay na yun.
Best friend!
Bayaran mo na.
Oh, bayaran mo na.
Gcash ko na lang po, ate.
Oh, best friend, alis na kami ah. Nasaan na yung ano namin, makikuha nga.
Kuya, okay na.
Yung ano namin.
May...
Yung isang buwig na saging, papadeliver ko na lang.
Ay, dadala na lang daw to.
Oh, sige po, sige po. Deliver na lang yun.
<laughs> Nice one.
Salamat po.
Mukha nito ninsa eh, no?
Tsaka yung mga natira po, pa-deliver na lang po ah.
Ay, parang nag-grocery na ng prutas eh. Oh.
Oh, alis na kami, best friend ah.
Kutsara ka dyan.
Uy, yung ano ko, yung camera ko.
Uy, ano, cellphone mo? Amin na yun.
Uy, best friend, thank you so much ah.
Sige, no problem yun.
Nice! Ang lupit mo! Ang bait mo talaga. Tara na, SJ!
Wait lang, meron pa.
I-deliver na lang yan, ha?
Meron pa.
Giko ka lang, SJ.
Ano?
Dahil, it's on me.
Ang bait talaga.
Ayun.
Thank you. Pa-deliver na lang po ate, ha?
Ah, sige, sige.
Tara, tara, SJ. Best friend, salamat, ha.
Oh, sige, no problem.
Kami na bahala dito.
Bye.
Nice. Nice, nakauto na naman kami, guys. Nauto. <laughs> Ang dami na dala. Papadeliver pa ni ate.